Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang interesado nga na po ang Dallas Mavericks sa pagkuha kay Kyle Kuzma. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga na pong sumali ni Bruce Brown sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, maayos pa rin ang kalagayan ngayon ng Dallas Mavericks sa standings ng Western Conference sa pagkakaroon nga po nila ng kasalukuyang record na twenty-four wins at eighteen losses ay hindi pa rin naman nga po kampante ang kanilang team ngayong season. Sa katunayan, hindi pa nga po sila ngayon kontento sa kanilang kasalukuyang lineup. Gayong parte pa rin nga po ng kanilang mga plano ay gumawa ng trade bago sumapit ang trade deadline upang sa ganon ay mapalakas pa nilang lalo ang kanilang kupunan. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, isa nga daw po sa mga players na tinututukan na nga po ngayong kunin ng Dallas Mavericks ay si Kyle Kuzma na official na nga pong ginawang available ng Washington Wizards sa loob ng trade market. Kaya may pagkakataon na nga po talaga ang Mavericks na makipag-agawan sa kanyang serbisyo sa pag-average nga po nito ngayong season ng twenty-two point four points at six point three rebounds per game sa kanyang forty-five point six percent shooting na mapapakinabangan rin naman nga po ngayon ng maayos ng Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto na nga na pong sumali ni Bruce Brown sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa nalabas na balita ngayong araw ng isang N B A insider, matapos lamang nga pong makuha ng Toronto Raptors si Bruce Brown sa trade mula sa Pacers, ay plano na nga po agad nila itong i-trade ulit sa ibang kupunan. Sa katunayan, gusto nga po nilang makakuha ng at least isang future first round pick at isang batang player bilang kapalit nito. Kaya dahil nga po dyan ay kumpirmado na meron na nga po talagang pag-asa ang Lakers na makuha siya sa isang trade. Lalo pat kayang-kaya rin naman nga na po ni Rob Pelinka na ibigay ang hinihinging kapalit ng Raptors para makuha si Bruce Brown bago ang trade deadline. At base nga po sa isa pang lumabas na balita, mas gusto nga na po nitong lumipat at maglaro ngayon sa isang contender na makakapagbigay sa kanya ng mas malaking oportunidad at mas malaking playing time since meron na rin naman nga po siyang hawak na malaking kontrata. Kaya kung sakasakali man nga na po na kunin siya ng ibang team kagaya ng Lakers na interesado sa kanyang serbisyo, ay hindi nga po niya ito hihindian. Yes, wala rin naman nga pong problema si Brown sa pagsali sa Lakers kahit man kinalaban pa nga po niya ito last season sa Western Conference Finals.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.